Tara at samahan niyo kaming silipin ang simbahan ng Quiapo na siyang makikita sa mga eksena sa inaabangang teleseryeng Batang Quiapo. Ayan, ito mismo yung area kung saan nakatayo kami sa harap ng simbahang ito. Ito, yan, lumakad kami dito, papunta dun sa likod. Pero nung pumunta kami, grabe, hindi ganito yung realidad. Diyan sa nilalakaran na yan ay napakaraming tao. Hindi ka makakalapit dun sa mismong bukananan. Yan mismong natatanaw niyong simbahan na yan ang nakita din namin, pero nasa bandang likuran na lang kami. Yan, dito din, dumaan kami dyan sa part ng likod niya na yan. At nakita namin ang buong area nito, pero napakaraming tao. Makikita ninyo sa video ng ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong realidad. Ayan, pero ito, nagpe-pray sila. Yan. Ayan, dahil idol na idol ni Trebor si Batang Quiapo, nandito tayo ngayon mismo sa Quiapo! Ayan, yung sinasabi ko sa inyo, ang daming tao, hindi ka makakalapit doon. At siguro earlier na kinuhanan yung eksena doon kasi wala pa itong mga banderitas dito. Dahil preparasyon yan para sa piyesta ng San Juan. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? So halos,
Diba? Ito yung mismong venue. Dami nga lang tao kaya hindi natin ma-focus yung mismong harap niya. Na ito na yon ang Batang Quiapo. Andito kami sa Quiapo.
ayan oh, nakikita nyo, ang daming tao.
So, imagine kung paano nila hinahawi ang mga taong ito tuwing may shooting every Monday and Thursday. Ayun. Kasi araw ng Quiapo ang Friday, so hindi pwede dahil talagang nagsisimba ang mga deboto dito. Yan ang paikot sa tinatawag na Plaza Miranda. O, diba? Nakapunta na tayo! Go, go, go! Ayan o, yan. Diyan mismo lakad ng lakad si Tanggol sa eksena kung saan hinahanap niya si Bubbles. Yan. Dito naman yung part ng tindahan na pinuntahan nila, Tindera. O, diba? Go, go, go! Yan, ito yung nilalakaran na part, yung harap na yan. Pero sabi ko nga sa inyo, ang daming tao! Grabe! Siyempre, nag-iingat din tayo dahil alam mo na, sabi nga, Quiapo, hindi natin alam ang kaisipan ng lahat ng mga tao. Go, go, go! Ito naman yung side ng Quiapo Church. Dito din naglakad sila Tinding dyan. Ay sila, oo, yung nanay ni Cherry Pie. Yan, yung part na yan. Nilakadan din natin. Napakadaming tao. At ito yung view kapag sa mismong kalsada ka dadaan. Makikita natin yung church dito sa side. Ito, dito sa pagliko dito sa kurba. Ayan na yung Quiapo. Matatanaw nyo.
Ito na yung simbahan ng Quiapo. Ayan, oh. Oh. Ito yung Quiapo. So,
Nare-reflect kasi yun eh.
yan.
Ayun, yung nakikita natin kaninang harap, ito naman yung view niya sa gilid ng kalsada.
Reflect din kasi yun.
Ayan, yung Quiapo Church na nakita natin kanina.
Si Batang Quiapo.
Yaan yun?
Siya yun.
Diyan sila nagsushooting?
Ayan yung simbahan ng Quiapo.
Oo. Oh. Saan harap niyan?
Ang dami nagsisimba. Oh.
Ay, doon yun!
Plaza Miranda.
Doon yun yung medyo, oh.
Plaza Miranda yun.
Si Quiapo. Ay, si Batang Quiapo.
Ayun, oh.
Saan yung bahayan dito?
Quiapo.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Quiapo pagkain.
Ayun, oh, Trebor, oh. Si Batang Quiapo.
Sana.
Ayun,
Ayun oh, yun.
Ay.
over. Over pa.
Ay, oo nga.
Over, diba?
Kadaming tao dyan din. Shooting. Ito pa yata yung nagbabarilan sila.
Muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ah, yung access ni ate.
Please subscribe at palagi niyong abangan ang ating mga upload.
Ate. Yung pinagtrabuhan ni Ate Malo.
Thank you and see you again next time.
Access.
Bye!
Yung